Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung pagkuha ng bagong big man ng Lakers mga dalawa at kalahating buwan pagkatapos ng draft ng N B A, ang Los Angeles Lakers ay hindi pa rin pumipirma o nag-trade para sa isang manlalaro mula sa ibang koponan. Ito ay humantong sa pang-unawa, totoo man ito o hindi, na walang sino mang may tunay na halaga ang gustong maglaro para sa kanila sa mga araw na ito. Isa-isang tumanggi ang bawat isa sa kanilang mga target na free agent, mula kay Klay Thompson hanggang kay DeMar DeRozan. Sa katunayan, tinanggihan sila ni Jonas Valanciunas, isang sentro na napabalitang labis nilang interesado pabor sa Washington Wizards, isang koponan na nanalo lamang ng fifteen nilaro noong nakaraang season. Sa humigit kumulang dalawang linggo bago magsimula ang training camp, gayunpaman, ang Lakers ang naiulat na nangunguna sa pagpirma kay center Christian Koloko na naging second round pick noong twenty twenty. Ang seven-footer na si Christian Koloko ay tinatapos ang pagbabalik sa N B A at ang Los Angeles Lakers ay nangunguna sa pagpirma sa kanya sa Raptors, Clippers at Spurs, sabi ng mga source sa Airwar the Athletic. Naghihintay si Koloko ng clearance para makapaglaro mula sa fitness panel ng N B A, gayunpaman, siya ay karapat-dapat na pumirma ngayon. Sinabi ng mga source na ang Lakers, na nangangailangan ng tulong sa frontcourt, ay mga leader na pipirma kay Koloko, ang twenty-two anyos na dating Raptors second round pick. Siya ay nagpapasya sa maraming mga koponan at ngayon ay tinatapos ang isang pangako sa isang deal upang maibalik ang kanyang N B A. Si Koloko, na may taas na pitong talampakan at two hundred thirty pounds, ay nag-average ng three point one points, two point nine rebounds at one point zero blocked shots sa loob ng thirteen point eight minutong laro bilang rookie. Ngunit napalampas niya ang lahat ng nakaraang season dahil nagdurusa siya sa isang seryosong issue sa pamumuo ng dugo. Habang lumaki siya sa Cameroon, naglaro siya ng kanyang senior season ng high school basketball sa Sierra Canyon School, ang parehong paaralan sa San Fernando Valley kung saan natagalan si Bronny James. Ang posisyon sa gitna ay isa sa pinakamalaking kahinaan sa posisyon ng Lakers. Bagamat hindi si Koloko ang sagot sa pangangailangang iyon, mayroon siyang seven foot five wingspan, tinawag siya ng N B A Draft dot net na isang fluid athlete para sa kanyang laki na maaaring masakop ang napakalaking lupa at karaniwan ay mukhang magsawsaw ng bola na may autoridad sa malapit. Dapat banggitin na ang Lakers ay kasalukuyang may buong roster, kaya kung gusto nitong pirmahan si Koloko sa isang karaniwang kontrata, kailangan nitong mag-clear ng isang roster spot kahit papaano.